Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 27, 2024, Sabado sa ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter 13, verses 44 to 52. Nang sumunod na araw ng pamamahinga, halos lahat ng tao sa lungsod ay nagkatipon upang pakinggan ang salita ng Diyos. Inggit na inggit ang mga Hudyo nang makita nila ang makapal na tao, kaya't nilait nila at sinalungat si Pablo. Ngunit buong tapang na sinabi nina Pablo at Bernabe, "Sa inyo muna dapat ipahayag ang salita ng Diyos. Yamang itinakwil ninyo ito, hinatulan ninyo ang inyong sarili na hindi karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Kaya't pupunta kami sa mga Hentil, sapagkat ganito ang iniutos sa amin ng Panginoon. Inilagay kita na maging ilaw sa mga Hentil upang maibalita mo ang kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig." Nagalak ang mga Hentil nang marinig ito at nagpuri sa Panginoon dahil sa salita niya, at sumampalataya ang mga hinirang para sa buhay na walang hanggan. Kaya't lumaganap sa buong lupain ang salita ng Panginoon. Ngunit sinulsulan ng mga Hudyo ang mga babaeng sumasamba sa Diyos at kilala sa lipunan, gayon din ang mga lalaking pinuno ng lungsod. Ipinausig nila sina Pablo at Bernabe at pinalayas sa lupaing iyon, kaya't ipinagpag ng dalawa ang alikabok sa kanilang mga paa bilang saksi laban sa mga taga roon, at sila'y nagtungo sa Iconio. Ang mga alagad naman sa Antioquia ay natigib ng galak at napuspos ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sabado po ngayon at huling araw ng ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At sa pagpapatuloy po natin sa ating pong pagninilay, pagbabasa sa aklat, no, sa bahagi ng aklat ng mga gawa ng mga apostol, ay narinig natin ang pagpapahayag nina Pablo at Bernabe, unang-una doon sa mga Hudyo, pero dahil nga po ito ay tinanggihan nila, kung kaya sila po ay nagpahayag sa mga Hentil. At habang sila po ay nagpapahayag, ay nainggit naman, no, itong mga Hudyo, itong mga nasa templo ng mga Hudyo dahil nga mas maraming tao ang nagtipon-tipon para makinig kina Pablo at Bernabe sa kanila pong ipinapahayag. So, di ba po, no, parang kailangan din natin masuri, no, ang ating mga nagiging reaksyon kapag may mga tao po na kumbaga pag naikukumpara natin, no, yung ating pong sarili sa kanila, naikukumpara natin na mas marami silang followers, mas marami silang tagahanga, mas maraming sumasama sa kanila, ay yung bang ano ba yung nararamdaman natin? Tayo ba ay naiinggit? At ang inggit na ito, saan tayo dinadala nito? Kasi dito talagang sa inggit nila ay humanap sila ng mga tao at sinulsulan nila ang mga taong ito para sina Bernabe at Pablo ay palayasin o paalisin sa lungsod. Parang ginawa nila ang lahat, no, para lamang hindi sila matalo, kumbaga, hindi sila matalo sa pagdating sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Subalit, ito naman din po, yung naging reaksyon naman ni Pablo at Bernabe na kahit paalisin sila, eh, okay lang. I mean, yung bang hindi sila nagdamdam o hindi sila gumanti, kundi yung paraan lang po, no, na ginawa nila ay ipinagpag nila yung mga alikabok sa kanilang mga paa. Kumbaga, parang gano'n, no? Yung hindi kawalan sa kanila kung sila ay tanggihan ng mga tao o nitong mga Hudyo, kundi sila pa yung higit na mawawalan. Kumbaga, kung ayaw nila, edi doon tayo sa kumbaga, tatanggap at handang makinig. Doon tayo sa mga open-minded, kumbaga, na pwede kang bigyan ng oras, pwede kang bigyan ng panahon. So ito sana, no, magandang mapagnilayan natin kasi kahit sa panahon natin ngayon, no, pag nagagawa natin manira ng mga tao dahil lamang naiinggit tayo. Nagagawa tayo natin na sulsulan ng iba at mag-imbento ng mga kwento para lamang siraan yung mga kumbaga namamayagpag o sumisikat o nakikilala. Kaya tingnan natin, no, kung nasaan tayo sa bahaging ito ng ating pong buhay. Tayo ba ay hindi agad nadi-discourage o pinanghihinaan ng loob kapag may mga tumatanggi sa atin? Napapaapekto ba tayo na ayaw, tumitigil na tayo o maayaw na tayo dahil lamang sa mga tao na ayaw tayong pakinggan? So, Sana po, katulad nila Pablo at Bernabe, magtungo tayo at magpatuloy tayo sa ating pagpapahayag, sa ating gawain, at isang araw ay may makakatagpo din tayo na tatanggap at handang tumanggap ng ating po mga ginagawa at mga sinasabi. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.